Dukot na ko. Nabuhi na mga mga ko.
Ay, nagsapatos na lang ako.
Ha? <laughs> Ano nagsapatos na lang ko? <laughs> Now, ga problema ka gid daw? Now?
<laughs> Jurang ka mo to, boy?
Ten.
<laughs> Ang T L B? <laughs>
I'm fine.
Na, na, dugay mga pangusang tubo, tani nagsapatos na lang ka. <laughs> Ang T L guys ni Bo. <laughs>
Eat it.
Gwapo-gwapo pala si Budong wala ang T L guys. Kaluoy man. Kaluoy man sa amon Budongdong.
Kaboy ka na na?
Oh, samtang makaon mo kaon na.
Samtang may duga pa suyo, suyo pa.
Wala nang duga.
Ha?
Wala nang duga.
<laughs> Wala nang duga?
<laughs> Mm.
Ay.
Tani nagsapatos na lang ko.
More.
Hambal karon mama mo nga na ano na inyo mga tel, hambal mo naglakat kami ma sa ati-atihan.
Ano tiya-tiyan?
At sumakang <laughs> kanto.
Hindi may harap pa to?
Sang <laughs> pangos ka pa?
Wala. Hmm. Hindi ka nagap.
So, mapatuluan ba sa sapatos?
Yan, naglimpyo na.
Nga, sige na ano mo gitrapuhan mo? Yeah. Be?
Basa ko sa laway.
Sara mga ang bata nga mapisan, mahilig mag-upod-upod sa uma. Te. Not, hi anay binot. Hi to my vlog. <laughs> Si Kanot naman, ang Kanot naman nga parte kahipuson.
Ay.
Op, mahulog ka da. Mahulog ka da, darling. Mahulog ka da. Op, mahulog ka da. Ara sita mo ginggi to. Palaog ka da to.
Hello? Ay, nga.
Ano ko dako ato boy dala oh. Mapangos na to. Pangos na kami tubo guys. Kay uhaw na kami katama. Way kami kadala tubig.
Inom ka?
Yeah, tsura sa akong kuko amot guys. Charing.
Limpyo pang tayo ha.
Teka wala kuya mayo ya ka. Tasak yan. Nanutod lang kuya. Guys, akong tiil guys oh.
Ako matulog guys, oh.
Charing. Ang tiil ni Budong guys oh. <laughs> Ang kamot. Ang kamot guys oh. Ay, grabe. Ay, nako.
Ano ko na nagkabit kaya?
Ah, to si Darling. Nagapangwan sang tubo.
Darling.
Ay, nako.
Si Darling.
Grabe. Dugay-dugay mapuli na kami, guys. So,